Ayan. Ating bibigyan ng reaction itong panghuhuli ng daga ng mga Thailander natin, mga kababayan. Ay ka sa mga tropa natin Thailander. Guys, tingnan nyo guys yung kanilang mga ginagawang paghuli ng daga. Ayan oh. Grabe, nag-ano sila ng bigas palayan. Andun ang mga dagang mararami. Ang ginawa nila ay nagharang sila ng dalawang lona pagayon. Dalawang lona! Pagayon na! Tapos naglagay sila ng butas na parang pinakapupuntahan ng daga. Ayan, tingnan nyo guys. Oh, panoorin nyo ang kanilang mga ginagawa. Sa pag-aani ng palay, isinasabay nila ang panghuhuli ng daga. Na yung daga niyan guys ay very special sa kanila. Napaka-special sa kanilang daga niyan. Talagang kanilang, iyan ay kanilang kinakain. Inuulam nila ang daga niyan. Ito, mga Thailander pa. Sa bansang Thailand yan eh. Oh, tingnan nyo. Oh. Talagang kainaman na guys. Oh. Di, ayan, oh, di pasukan, pasukan ng mga daga sige sa butas ng gayon. Oh, tingnan. Ayan, guys, tingnan, pasukan, pasukan ng mga daga. Oh, ayan, habang ang kanilang pang-ano ng palay, pang-ani ng palay, eh, paano ng pa sa sulong ng pasulong, ang mga daga naman, papunta ng papunta ganun sa butas. Ayun, oh, doon sa lambat na may butas. Oh, ayun, oh. Naipon, naipon doon. Ah, kapag kadami. Diyos ko. Anong gagawin nila rin na yan, oh. Ah, sa dami naman nilang nanguhuli, ah.
A few moments later.
Kanilang kwan, pagpapati-partihan. Ah, kaya naman din rin mga ere, ah. Talaga, eh, tingnan nyo, tama eh.
Are you crazy? Are you out of your mind?
<laughs> Kadaming daga nila, pagkadaming pang-ulam nila eh. <laughs> Grabe, ah, oh, tingnan nyo, oh. Ay, talaga naman, talaga naman, Diyos ko po, Rude. Ah. Oh, ayan, oh. Shout out sa mga kabataan dyan. Ma, ano po ulam?
Ginagawa mo?
Oh, <laughs> ayan, ayan ang ulam. <laughs> Daga ang ulam. Oh, ayan, oh, kadami, ah, talaga na. Oh, naipon na, naipon na, oh, tingnan nyo. Ayan, oh. Naipon ang naipon ang daga. Oh, ayan, oh, daga, ina na. <laughs> Kadami na nga adobohin ire, ah. Oh. Eh. Alam ko guys, ang gumagawa, ang mga nagluluto ng ganyan ay sa may parteng Pampanga. Oh. Parteng Pampanga, daga, palaka, ahas, bayawak, mga exotic food pa, mga exotic food, mga idol, andoon lahat. Doon nyo mararanasan ang mga exotic food, kung ano gusto nyo exotic food. Pupunta kayo ron sa Pampanga at pagkadami nagluluto niyan. Ako, yan ang specialty nila eh, ganyan. Palaka, daga, oh, kadami, oh, tingnan nyo. Oh, ayan, oh. Ah, pagpapati-partihan na ngayon nila. Oh, tingnan mo, kumuha na sako si kuya. Ah, para sa akin. Ah, nasa na? Ibigay nyo lang para sa akin. Oh, ayan na, oh. Ibigay nyo lang para sa akin, mga kaibigan. <laughs> Pagpapati-partihan na nila eh, oh. Talaga rin naman kaya wala talaga, ah. Oh, ayan, oh. <laughs> Diyos ko po, Rudy, ah, pagkadaming ulam na rin. Ayan, oh. Shout out sa mga kabataan dyan. Oh, ma, ano po ulam? <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Talagang pati kapitbahay ay makakapang-ulam na rin eh. Diyos ko, ganyan pala ang kanilang panghuli ng mga Thailander, ano. Sa Thailander eh, oh. Ganyan pa ang kanilang panghuli ng daga. Kaya naman ng mga yun. Ayan, oh. Mga tuwang-tuwa eh, oh. Oh, ayun, si Kuya, oh, akit uli sa kanyang kwan, yung kanyang hand tractor sa pang-ani ng palay. Kanila sila nag-aani ng palay na eh. Kaya ang mga daga sa kanila, ang iniisip kasi nila ng mga yan, ito ang mga pumerwisyo sa aming palay, ito rin ang kakainin namin. Yan ang lagi nasa isip nila. Oh, ayun oh, abo, talaga naman kala. Halos isang sako. Eh, oh, kadami. Ay nga, kailangan nga naman, pagka ganun naman nga naman ang gano'n sa palay mo, sa dami ba naman ere, oh. Kaya naman din daga, ano. Oh, yun, oh. <laughs> Dalawang tigalahating sako na sila ni Kuya. Halos isang sako ang kanila nakuha, isang sako daga. Ah, pagkadami nila, eh. Oh, ilan kaya sila magpaparte-parte doon. Oh, yun pa, oh. Parang iyo, kumuha ka na. Akin na rin <laughs> dadalhin sa bahay. Oh, ayun, oh, nakagat pa yata. Ang si Kuya, nakagat pa yata ng daga. Oh, ayun, oh, panghabol sila. Oo, oo. Nakagat pa nga. <laughs> Ay, siya. Nakagat pa nga, guys, ng ano, daga si Kuya, yun, oh.
No, no, no,
Oh, ay, naman, ano, talaga. Talaga, ano, pagka naman mga pang-ulam at pang-ulam laang, ay sa bukid, kabukiran lang kayo pupunta. Ay, ano, sa bukid walang papel. Daga ang marami. <laughs> Kadaming daga, di kaya pala eh. Ayun, oh. Ayun, pag-ani ng palay eh. Ganyan ang pag-ani ng palay ng mga Thailander, ano. Dati tayo lang ang nagturo sa kanila kung paano mag-ani ng palay. Aba, ngayon ine-export na natin ang kanilang palay eh. Oh. Oh, ayan na naman natin. Tingnan niyo pa kanilang panlambat. Guys, tingnan niyo kanilang panlambat ng daga. Talagang yun ay sinadya nilang ginawa para sa gayaan. Para pag sila nag-aani ng palay, eh, maraming daga ang kuwan, maraming daga ang kanilang mahuhuli. O, di nga naman may pang-ulam na sila. Kaya naman din, ano. Oh, yan, talagang, oh, mga exotic food, oh, yan, yeah. Kada ano pa lang nila, oh. Kada ano pa lang hand tractor na gano'n, meron na palang nakalagay na panlambat sa daga. Oh, ayan. Yan, nakapwesto na. O, siya, sige. Nakapwesto na ang lambat. Tapos sila ay nakabanda sa bandang gilid para ang mga daga ay hindi na magpupuntahan doon. O, ayan. O, tinali ni Kuya ang kanyang andulo at baka makaalpas pa ang daga. Baka makaalpas pa eh. O, tinali na maigi. Sige, ayan. O.
Para ayusin niyo maigi para hindi makalpas ang
Oscar man eh! Oscar! <laughs> Hasta buhanga, hoy!
Napagkamahal naman, guys, ng daga sa kanila eh, yung kuwan, pagbebenta mo, pagkamahal. Kahit doon sa Pampanga, naku po, Diyos ko po, yun ang pinaka-specialties nila dyan, Pampanga. Yun ang pinaka-specialties nila food, na ano, na yung exotic food. Palaka, daga, ahas, bayawak. Kaya naman na, talagang napagkadami. Pagka gusto niyo makatikim ng gayaon, punta lang kayo sa Pampanga. Diyan niyo matitikman ang mga hindi niyo dapat tikman. <laughs> Maraming exotic food dyan, pati nga kwan, eh, marami din dyan eh. <laughs> Sa parteng Clark, ano po. Talagang sa parteng Clark, eh, andun na lahat. Matitikman nyo, andun yung dapat matikman.
Huwag mong subukan.
O, yan na, oh.
Masisira ang buhay mo.
Uli ng, kuwan, oh, ng traktor. Ay, ng traktora. Kagaling ng pang-ani nila ng palay, ano? Ano, kahit nakatayo yan, oh, kahit nakatayo ang palay, kaya umano ang tao eh. Wala na sila, wala madalang nang gumagapas. Yung panggapas sa palayan, mano-mano. Gawa ng mga lumalabas na ano, mga traktora ganyan. Oh. Bibiro mo ga, eh, kahit na nakatayong ganyan, pag lumabas, eh, nakasako na. O, saan ka pa, di ka? Sa atin, meron ng ganyan sa atin eh. Sa atin meron ng ganyan, oh, dito. Oh, tingnan nyo, ayan, oh, nagtatakbuhan na naman ng mga daga. Ayan, oh, ay, oh, yun, oh. Aba. Ayan, oh, tinataboy din nila yung mga nakabantay din sa gilid, oh. Ah, kadami.
Oh my God! Wow!
Gapangan ng daga. Kaya naman na, ay, shit, talaga naman. Kaya naman talaga daga, eh. <laughs> Kaya mga na, guys. Hanggang dito na lang, guys, ah. Follow and share, guys. Follow and share para marami pa kayong video mapanood ng katulad to. Ating bibigyan ng reaction, reaction, reaction video. Tara, bye-bye.